So ang buhay ko before VMobile, isa lang akong estudyante noon. Kakagraduate ko ng high school, then isa rin akong musician, isa rin akong orchestra member. Then, bago ako mag-start kay VMobile, nagpe-Facebook lang ako noon. Nakita ako ng isang cheque na tinag lang sa kaibigan ko. So na-curious ako nung time na yon, kaya ako tinanong yung taong nag-post. Then after nun, tinanong ko sa kanya kung paano gawin negosyo, tinuro niya sa akin, then nagustuhan ko, kaya ako nandito sa negosyo to. Hindi ko inisip na pwede palang kikita ko ng ganito ganire. Ang inisip ko lang noon is loading business since estudyante, may mga kaibigan ka na naglo-load, may mga kaibigan ka na gumagamit ng cellphone na bigla-bigla na lang lalabas ng classroom para magpa-load. So naisip ko, ba't di na lang yun yung naggawin ko negosyo? In a way na kahit na magpa-load lang sa akin yung kaklase ko, kikita ako. Doon na nag-start. Akala ko simpleng loading lang, yun pala hindi. Kukwento mo lang siya sa mga kaibigan mo, kikita ka na. Yun pala yung tinatawag na endorsing na ginagawa rin ng mga artista. Nung nagsimula ako sa negosyong to, maraming rejections syempre dahil hindi ko pa inaral yung negosyo nun dahil na-excite ako kumita. Pag ikaw pumasok sa negosyo, isipin mo kaagad kung ano yung kikitain mo. Pero mali pala. Ang ginawa ko, lumapit ako sa mga mentor ko, sila yung nagturo sa akin kung paano gawin yung negosyo, kung paano yung tamang diskarte at sobrang dali lang pala. Naitulong sa akin ni VMobile, since estudyante pa lang ako, hindi naman ako yung sobrang full-time sa negosyong to. Part-time lang siya, pag may free time ako, gagawin ko siya. So yung nakatulong sa akin, nakabili ako ng laptop ko, which is galing talaga sa kinita ko kay VMobile, nakabili ako ng sarili kong cellphone, nakatulong ako sa magulang ko na kahit pang grocery lang, pambayad sa kuryente, pambayad sa tubig, sa internet, which is para sa akin, malaking tulong na para sa kanila. Na habang nag-aaral ka, mas maganda na nakakatulong ka sa magulang mo. So ang gusto ko sana sa mga kabataan ngayon, matuto rin silang magnegosyo na kahit habang bata pa lang kumikita na sila. Nabago talaga yung lifestyle ko. Yung mga hindi ko nakakainan dati na mga restaurant, nakakainan ko na. Madali na rin ako makapag-approach sa mga tao, hindi na ako masyadong mahiyain tulad ng dati. So, mas nailabas ko yung kung ano yung sarili ko na ito pala ako because of VMobile. So sa mga estudyanteng tulad ko, huwag niyo nang pangarapin na maging empleyado habang buhay. Dahil hanap buhay yun. Dahil dito sa VMobile, hanap pangarap ang gagawin natin dito. I'm Emmanuel Naag, a pre-law student and a proud VMobile member.